And ang aking father naman po ay um, sixty years old. Uh, noong una po niyang ginamit ang barley and siya po ay diabetic. Ito po ang lagi kong sinasabi tuwing ako po ay magsasalita, tuwing ako po ay um, mabibigyan ng pagkakataon na makapag-share. Um, kung mahal niyo po ang mga magulang ninyo, um, painumin niyo po ng barley. Lalo po kung meron po mga sakit, katulad po ng mga, um, diabetes, yan, isa po dyan, diabetes, high blood, kasi po, napakaganda po talagang um, supplement. Ano po, napakaganda na pong supplement to the point na uh, hindi mo naiisipin yung mga iniisip mo noon. Kasi syempre tumatanda po ang mga magulang natin. Ano po, kapag ka iniisip natin, ay mauospital, di ka? Pero pagka po pinapainom po natin sila ng barley, medyo nawawala po yung ating, tawag dito, kaba. <laughs> Ayun.
Kaba.
Nawawala po yung kaba. Kasi alam natin na mayroon po tayong ginagawa kaysa sa wala. Di po ba? Kasi lagi po natin isipin, ay magpapagamot, magpapa-check up. Magkano po ang check up sa atin sa Pilipinas? Uh, dati five hundred, ngayon yata eight hundred, one thousand. Diba? Every month yan. Kasi po may diabetes.